Meron po akong ituturo sa inyo na isa sa mga pinaka-powerful na pampaswerte. Kung ikaw ay masipag, madiskarte, pero parang sa wala't wala ang kasipagan, the best na gawin nyo po ito. Gawin nyo po ito sa umaga, mga bossing. Mga bandang alas 7 nyo siya gawin. Kumuha po kayo ng bigas. Yan, damihan nyo na yung bigas, mga boss. At pagkatapos po niyan, kumuha po kayo ng isang malinis na papel. Sa papel na ito, isusulat nyo lahat ang nais ninyo. Halimbawa po ay ganito. Kagaya po nito. Sulat nyo ang inyo pong tunay na pangalan at apelyido. Tapos sulat nyo kung magkano amount na matagal nang pinapangarap ninyo. Tapos sabihin nyo po dito, gusto ko kaagad na makamtan yung 700 million. Or kaya po, lubog ka sa pagkakautang, isulat nyo po dito, makabayad kaagad ako sa mga pagkakautang. Kaagad. Lagi may kaagad, mga bossing. Para, kumbaga, nagwi-wish ka rin naman, lubos-lubosin nyo na. Or kaya po, may negosyo ka. Isulat ang inyong pangalan ng inyong negosyo. Ganyan din po, tunay na pangalan at apelyido, tapos yung negosyo, yung pangalan ng negosyo ninyo. At sabihin nyo po, sa aking negosyo ay dito na ako magiging matagumpay. Magkakaroon lagi ako ng malaking benta. Ganun ang pagwi-wish, mga bossing. Pagtapos na kayo mag-wish, basta isulat nyo lahat ang nais po ninyo dito. Ang gagawin nyo po ay tutupiin nyo po ito. At dahil sinulat po natin to, makapangyarihan ang sinulat, mga bossing, kaysa sa binulong. Pero kung kayo po ay may krus ang dila, makapangyarihan ang pagbulong. Dahil yung pagbulong po ninyo, ang sabi nga nila, kapag may krus ang dila ninyo, mabilis ninyong makakamtan kung ano ang pinapangarap. Kaya huwag kang magsasalita o huwag kang bubulong ng negatibo dahil maaaring ito ay maganap. At pagkatapos po nito, mga bossing ko, ilulubog nyo po ito, mga bossing ko, dito sa ating bigas. Hayaan nyo lang siya dyan, mga bossing. Ito ay ilagay nyo sa may altar, mga bossing, dahil sinulat nyo po siya. Pero kung binulong ninyo, may krus ang inyo pong dila, pwede po ito sa ilalim ng inyong higaan. Pero dahil sa sinulat nyo po siya, ilagay nyo po ito sa ibabaw ng altar at mag-wish ka ng paulit-ulit na makakamtan nyo lahat ng inyo pong mga pinapangarap. Bukod sa inyo pong pagiging masipag, siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing lagi ang darating. Makakabayad ka na sa mga pagkakautang at kailanman na hindi ka na mamumroblema tungkol sa usapin ng pera. Ganun po ang inyo pong laging gagawin, mga bossing. Gawin niyo po ito ng mga bandang alas 7 hanggang alas 8 ng umaga sa liwanag ng sinag ng araw. Sa umaga lamang ninyo gagawin na nakaharap ka sa may silangan. Doon lamang po ang mga pampaswerte. Kung ito'y gagawin mo sa kanluran na nakaharap ka sa liwanag ng papalubog ng sinag ng buwan, negatibo po yun, mga bossing ko. At maaaring maka-attract ka pa ng negatibo. Dapat po ito'y sa may silangan lamang at sa umaga nyo lamang ito gagawin. Ngayon po, mga bossing, ibilad nyo ito hanggang alas 8 ng umaga. Pagtapos ng alas 8 ng umaga, ay saka nyo ito ilagay sa inyo pong altar. Gawin nyo po ito, mga bossing ko, sa loob ng isang buwan. Isaing nyo na po ito at sunugin yung papel. At pagkatapos, gawin nyo po muli ito, mga bossing. Mapapansin ninyo na iaadya ka naman ito kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Kaya kayo naniniwala at nais nyo po itong gawin, Good luck po mga bossing sa inyo pong lahat.